Once upon time, na ay nga burus, introduce niya mga sili. Ang yang kamanukan, yang hasinda. Uban-uban po ana ang iyahang baby. Sa sulod siyang tami. wasay sila sa palasyo, nga adunay medyo lapokon, o slippery nga mga dalat. Nagpusing siya kadyot, kaya adunay alimato. Sa so, dahil nagpadayon siya, paingon sa pikas niya nga hasinda musuluday siya sa gate dala niya iyang sapatos mug medyo siya gihangak o gikapoy ug niabot na siya sa hasinda iyang sapatos nga habayanas iyang dihubo, ni kanunay sa palasyo halo halo na anak ko ug nakaabot na siya sa iyang kwarto ug naa sa dinding <laughs>